Ka-vlogger sa Jun Abucal YouTube channel, kung bago pa po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong video sa Jun Abucal YouTube channel. So ito po yung certification from the barangay. Kumbaga po, halimbawa, namatay na po yung spouse, so malilipat na po doon sa anak yung pag-claim, so kukuha po kayo ng certification from the barangay. Isa po siya sa requirements ng anak na nagki-claim na isang account lang yung napagkasunduan ng magkakapatid. Pipirma po sila sa affidavit na pinagkakasunduan nila yung isang anak na sa kanya lang ipapasok. Meron pong power of attorney na affidavit po doon sa galing po sa abogado. Then ito po yung attachment ng kanyang requirements, yung certification from the barangay na siya po ay sinicertify na anak po ng veterano na si Corporal Mendiguren at ang kanyang magulang na namatay na na spouse na si Mrs. Mendiguren at bona fide resident ng barangay na yon, petsa at perma ng kapitan. So kasama po yung kanyang mga IDs na kailangan po ay may thumb mark at perma sa ibabaw. Dapat parehong pareho po yung perma ng kanyang mga IDs na dala-dala doon sa si pagsinerox. Kung ano po yung perma doon sa ID, yun po ang kailangan nakapirma din doon sa ibabaw. Si Xerox tapos pipirmahan, tapos dalhin po yung original. Dahil hinahanap din po nila. So, sa Jun Abucal YouTube channel po, kung bago pa po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos.